Yan, Unimart tayo guys. Ganda ng mga bulaklak dito. Oh. Unimart, tapos ganito ang suot. Ay, sana all. Kukuha ako ng mushroom. Ngayon na ulit ako nakabalik dito guys. Walang hiya si Inday nyo guys. Pumunta ng Unimart, tapos ang suot. Dito muna ako sa grocery, yes, bago ako sa karne kasi yung pinunta ko dito ay karne lang. But bibili lang ako ng ano, gamit ko. Yan, yung pinunta ko talaga dito guys. Ito. And then, nagustuhan ko siya. Kaya ito ulit yung bibili natin. Don't mind my liig guys ha, hindi ko siya magaling. Yung nahigad dyan guys. Nahigad kasi ako. And then, I don't know what happened. Bakit hindi pa rin siya gumagaling. Wait. Sachet muna tayo guys. Kasi tipid-tipid tayo guys. Unless you kisses me, 45 minutes away. Ganap muna ako ng aking ano. Yan, sa mga hindi pa alam yung gamit ni Inday nyo, ayan lang tayo guys. Mumurahin. Huwag tayo sa mahal. Charot lang. Ikot na ako.
May ganyan pa ako sa bahay. So, hindi na muna ako kukuha niyan. And then, mamaya may tao pa dyan banda. Ay, aray ko. Sa Joy tayo, Joy. Going to ano na tayo, guys. May dadaanan lang ako. May titingnan lang ako dito. And then, karne na tayo. Ito lang naman talaga pinunta ko, guys. Wow. Hanap ako ng ano eh. Para sa buhok ko. Dapat yung matibay dahil yung buhok ko masyadong maano. Buhok ko kasi, guys, masyadong and only one and only. May pa-balloon pala dito sa taas. One and only. Hanap lang tayo ng lotion. Kasi mauubos na yung lotion natin. Ito yung lotion na binigay sa akin ng kaibigan ko, guys. Ubos na yun. One and only. One and only. Wala na akong napalit, guys. Punta muna ako dito sa manok. Yan lang yung napalit. For myself. Wala ko ibang nakita eh. Sabon.
Shampoo and conditioner lang yung nakita. Manok muna ako, manok. Tungo dito, no? May karne. Ah! Nakikita ko na yung sugpo. One, two, three, without you. How do I live without you? How do I ever, ever survive? Giniling. Ito na lang. 431. Ito na lang. Okay. Ikot time. Uwian time na. Uwian time, guys. Punta muna ako dito sa chicheria.
Merchandise Sir Raymond, the customer service, please.
Hindi, may hahanapin akong chicheria. Hindi ko alam kung saan banda yun. Kalimutan ko. Kabila ata. Oh my God. Not there. The other side. Here? Oh, not there also. Saan kaya? Yun, nakalimutan. Dito pala. Wait. Ito lang pala, guys. Okay na yan. Uwi na tayo. Yan lang yung pinunta natin dito. Uwian time. Pila-pila time. How do I ever, ever survive? How do I We're going home. Init.
Going home, guys. From the groceries. Dito sa side na to, marami pang bunga, pero doon sa side na yun, wala na.
Ayun ang inuna nila eh.
Ang grab, ang dadamot nyo.
Nagagalit.
Bulunan sana kayo, charot lang. Dadamot nyo, di kayo namimigay. Dala nga ako panungkit na may nungkit ako dito. Aha! Lolo, lolo, kalabaw. Ganda yung ano na yun.
Pajero yun.
Ha? Pajero.
Ano, Pajero.
Dami mangga dito, guys. Yan o.
Ay, madami mga ulam. Ubusin nila, no?
Oo, ubos yan sa mga ano dyan. Mga trabahador.
Hapon, maaga mga
Ang dami din dito.
maganda mga kulay.
Mainit. Ayan, ayan, ayan ang lalaki nga, oh, no?
Lalaki, tingnan mo. Lumalaki pa yan yan, mas malaki.
Oh, pag nahinog na.
Ayun na, tingnan mo yung mga anak ko. Sinibuelas,
Hindi pa yan.
Ang ganda ng balat.
Ba't pag yung siriguelas, pagka nagbunga, pag ha?
Tingnan mo yung anak ko, kaputi. Porselana yung kulay ng ano ko.
Ah? Dahil sa sarguelas na yan?
Iba, oh. Siniguelas tsaka, oh, tsaka lansones.
Yung pinaglihian, ano? Galing ah. Dapat mamula-mula siya kasi namumula.
Oo nga, lagi nang ano, pag umiiyak nga, namumula eh.
Namumula. Kasi namumula yung ano, di ba, sariguelas.
Oo. Ano, pagalit na galit nga, galit na iyak.
Tapos yung lansones kulay puti.
Pula na yung ano, halos mangitim na.
Yung mukha, oh?
Oo, halos mangitim na yung itsura niya.
Grabe.
Ayaw na ayaw niya yung umiiyak.
Lalo pagka buko yung ano, yung pinaglihian, aga, kaputi.
Siniguelas tsaka lansones.
We're here na guys sa aming bahay.